Grabe og ulo mga kabay. So ito siya, so quality control eh. Ba, kaparehas pala to ng kulay ng damit ni Troy mga kabay. So ayan o. Kita ko na yung itsura, Troy. Itsura na to, Troy. Yay, ko kabay ni Troy ba? So ayan o kabay no, ipa-flight test na natin. So ayan o kami no, welcome back sa ating vlog. Yan, panibagong ano tayo, simula ng saranggola naman. Pero kung natandaan nyo si Gwapo Troy, yung kasama natin nung mga ilang ano, mga months na siguro. So ngayon, nagpalipad siya ng ano, bagong saranggola. Pero hindi gawa natin mga kabay, gawa ng lolo niya, ayan o. Ito. So magpapalipad daw kami. So ako, bago lang ako nagpaano, nagpa-flight test ating saranggola na ano, na swallow. So okay naman, pag baba ko na ano din siya, dumating siya, so samahan lang natin siya na ano, palipad. At saka ayan, iba-vlog na lang natin. Saka i-testing natin kung okay ba yung gawa ng lolo niya. Yan mga kabay, oh. Iba. Ibang styling mga kabay, yung sa puwet. So, gawang mag-alasin mga kabay. So, ito siya mga kabay, oh. Ito yung mga gawa sa mag-alasin na ano, saranggola. So, ito yung puwet niya. Saan yung style to eh?
Dagat ang lugar na.
Dagat? Dagat daw mga kabay na ano. Hmm, ba, so, sakto na eh. Hindi mo siya pang ano sa dagat. Kumuha ko ng mga kabay, pang dagat mo ito ba na ano, na style. So, ayan, may mga kudas-kuwerdas pa. So, try natin, may hangin pa man siguro. Parang nawala lang hangin mga kabay, pero parang okay naman. Hmm. So, ayan siya mga kabay, ito yung buntot. Ayan, so, ang gilid. Color orange. Orange no? Try na. Sa gilid mga kabay, color orange. Salang natin mamaya. Ayan o. Grabe og ulo mga kabay. So, ito siya, so quality control eh. Ba, kaparehas pala to ng kulay ng damit ni Troy mga kabay. So, ayan o. Kita ko na yung itsura, Troy. Itsura na to, Troy. Yay, ko kabay ni Troy ba? So, ayan o kabay no, ipa-flight test na natin. So, kinsa mo tugpo, Troy? Ikaw or ako? So, ako na lang guro para testingan na to. Kasi nga si Jason, pero na-testingan ko lolo na bay. Testing ha. So, ayan mga kabay, papaliparin natin. Isasalang na rin natin mga kabay. So, ayan mga kabay no, isasalang namin si Iyang yung magbibitiw. Ito lang tiyo. Paano Iyang, Iyang? Ito, suko ah. Oh, na, ito Iyang. So, ayan mga kabay, isasalang na mga kabay. Ma buti at may dumating na kabay natin na si Iyang. Iyang gwapa. Ito Iyang, kaya na ano Iyang. So, iano natin kasi may hangin pa. Baka tumagal, wala na. O sige ah. Udahan tayo patingong niya. Daghang to kabay pala. Nidala ko nilang sinjan.
Kita ba? Ilan ko sa video? <laughs> T J? Parehas lang ngalan sa kong iro gago. Alam bro, okay na bro. So ayan mga bay, binitawan na. So tulin pala mga kabay. Wow, ang ganda mga kabay ah. Kaya lang walang sumba. So, lalagyan pa daw namin yan ng sumba. Ako na lang magagawa. Ang ganda mga kabay. Gano'n eh. So, ang galing pala ng lolo ni Troy mga gawa ng saranggola. So, ayan mga kabay, oh, ang tulin. Wow, ang tulin mga kabay. Bakod ah. Kaibang saranggola din mga kabay. Bawat lugar kasi mga kabay, iba-ibang klase yung saranggola na style. So, dito sa akin, iba. Sa Magalasi naman, iba din. Alang, alang, alang kay batas eh. So, ayan mga kabay, oh. Ang lakas naman palang hangin mga kabay. So, inanuhan na, mabalik yan ha. Yan mga kabay, na tinaasan na ni, ano, Troy. So, yung atin naman mga kabay, paliparin na rin natin. So, ayan si Iyang, oh. So, ayan mga kabay, no, na, palip, na palipad na rin yung aking ano, saranggola.
No, bray ko pulo na
You know, sinamahan na lang natin si, ano, si Simon, Migo Simon. Ay, si Troy pala.
no.
So, ayan oh, yung mga saranggola namin, oh. Nasaan na yun? Hindi masyadong makita mga kabay kasi kulay puti. Eh. Nasaan na yun? Hindi makita, pati sa akin.
Bungag noon.
Kulay puti rin sa akin mga kabay.
Tula kanya oh.
Ano? Oh, ayan pala mga kabay. So, yung akin nandun. Yun. Yung katawan lang nakita.
Di na putol na.
Yun ang putol, oy. Yung kay Simon, oh, kay Troy mga kabay, oh. Yan, oh. Kitang kita. Ang ganda mga kabay. Ang tulin din pala ng gawa ng lolo niya.
No, di na wala.
Di. Buday na bang may putol mo kuhan. Ayan. So, yun pala yung akin mga kabay, oh. Pinapataasan pa. Ang swallow kite. Yan. Mm. Tsaka yun kay ano. Andiyan sa, sa patingog sa nylon. Bayo. Yung aso ko mga kabay. Iwan ko lang kung anong trip. Mga kabay. Tsaka si Justin. Justin! Uy! Yeah! Just. Kung saan sa tingog? Gala, boo. Kaya ako ng tingog mo, bay. Gala, boo. Kaya, kung saan tingog yan? Yan na. But, but.
So ayan mga kabay no, ibababa na namin yung saranggola namin mga kabay. Kasi medyo hapon na, kaya meron pa kaming pupuntahan. Oo ah. So bukas na lang kami ulit magpapalipad. So ayan yung, ayan yung ano, si Iyang, Iyang lang yung maghihila sa ating saranggola mga kabay. Kasi lalaki yan mga kabay, babae siya pero lalaki siya, may, may nobya siya mga kabay. Why? Si nobya niya si Juan, si Chay Marit. Eh, mauling. So ayan mga kabay. Tayo na natin magbaba na yung dalawang saranggola natin mga kabay. So ayan o. Uy, pasabong ay lang, pasabong mga kabay. Kaya po mga kabay, glider na mga kabay. Balik na mga kabay ito mga kabay kay glider. Wala yung yan na natin mga kabay oh. So ganun. Apoy na daw mga kabay. So yung puno na ni Troy mga kabay oh, na lata. Nalata sa tansi. Pero yung natin, hindi naman. Kasi kuwayan, kuwayan yung ano natin pulunan. Ay mga kabay, malapit na. Oo, oh, tas ibaya ba? Bakod pagparon. Malubong. Hmm. Lan, banay kami sila mga kabay oh. Troy versus Troy. Si Troy versus Troy, si Troy, din si Troy. So yan, banay daw sila maghilaan. Tagaagwa na, tagaag piso ma, ano, mauna og bubod. Mga kabay, merong limang piso yung maka, ano, makaunang magbaba ng saranggola mga kabay. Wala, malapit na siya, wala, la, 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 wala si Troy, la, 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 si Troy, malapit na. So yan, malapit na mga kabay, sino kaya ang, ano, mananalo mga kabay? So yan, agay na ko mga kabay, agay. Wala, oh, lagay, dali na lagay. May mga kabay. Pa, parang iba yata ang plano ni Troy mga kabay ah. Plano yata siya na mag-awayan yung saranggola natin. Ay, Troy! Ikaw ron. Nagaw, yaw, yaw, gagaw. Ayaw, yaw, ayaw. Nagplano silang magsasabungan. Bon, puta, hapit! Grabe mga kabay, munti ka na yung swallow kite natin. Grabe, lakas ang hangin mga kabay, lakas. Sobrang lakas, parang mababali na yung ano, saranggola ni... Saranggola ni Kuan, ni, ni Troy, Troy alias Pugi. So yun nating swallow kite, oh, glider lang yan. So hindi yan masyado maano ng hangin. So yung kay Troy, oh.
Saranggola ni Pepe. Tayo ang pangarap ng matandang bingi. So, yun, mga kabay, malapit nating ano, punta sa ilalim. So, sino kayo mananalo mga kabay? Parang matatalo ata si Troy. Si Troy at saka si Troy. Magyabay na sila mga kabay, magyabay. Uy! Ayaw daw ni Troy ng ano, gwapo. Oh, wag! Wag, wag, wag. Ay, mga kabay, parang mananalo yata si Inyang mga kabay. Sa hilaan. Yan, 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 muntik natin ano. Ayaw, buluta inyo ha, huwag mga sa kanya ha, kay mabali. So, ayan mga kabay, yung ating saranggola at saka kay Troy. Yan. Sino kaya ang una mga kabay? Sino kaya? Sino kaya? Allah, way na, lupad na, tugpa na, tugpa. Tugpa na mga kabay, tugpa. Boom. So, yung ating mga kabay. Mm, lipad pa rin mga kabay atin. Grabe si Inyang mga kabay, lumilipad pa rin ang ating mga kabay. Mm. Okay, mga kabay, tapos na tayo mag, ano, maghila ng saranggola. So, ito yung saranggola natin na ano, na swallow. Tsaka yung kay Troy, oh. Si Inyang magaling maghila ng saranggola natin mga kabay kasi na ano niya, napapunta talaga niya sa kanyang ano.
Ano? Sige, picture nung duha. Ano mong duha? Buburon pa ninyo mga kabay, mga kabay. So, ano masasabi mo, Inyang? Salamat. <laughs> Salamat. Aptik ba? Salamat. <laughs> Salamat ka Troy.
Tablay, namatay.
Ano, bye. Tapos na natin, ano. Na, picture mo duha. Tanaw niyang. Yeah! Yeah! Sab, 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 sab. Yeah! Yeah! So, ano ko ba? Tapos na tayong mag, ano, mag palipad. So, ibabalik na natin ito sa bahay. So, dada niyang. Ito niyang. Dadong, bat, bat sita dong. So, ayun mga kabay, maraming salamat sa panonood. Bukas naman tayo magpalipad. Yan, maraming salamat pala kay, ano, kay Kuya Franz T V. So, palagi siyang nagsusupport sa ating vlog. So, hanggang dito lang tayo mga kabay. God bless. Peace.